Maghanap po kami ng gagamba.
Oh, patingin ng gagamba.
Di ba po maghanap po kami ng gagamba?
Ah.
Tingnan, pakita niyo po ang nahuli po niya. Yan po yung nahuli niya po. Bang ano po, saan na ba?
Na, na, banang.
Ito. Ayan po ang gagamba na huli niya po. So po maghanap po kami ng gagamba. Ayan po si Tard nagpapakita ng bukol sa ulo.
<laughs> Diyan ka na muna, hanapan ka na namin hindi.
Wala po pala yun naman. Tingnan po natin baka meron po.
Kuya, kuya, punta tayo dun. Oh. Kunin natin yung ano. Maghanap tayo ng mga sapot. Tapos sundan lang natin kung nasaan yung sapot. Tapos yun.
Oh, hindi po kami makahanap ng gagamba ngayon po. Tara, hanapin po natin si Janjan. Nawawala po si Janjan po ngayon.
Wala. Ay, ito nakapasok sa kuweba po. Dito po siya nakapasok. Tara po, pasok. Papasok po. Nakapasok
May gagamba na po kaagad po ako nakita. Ayan po. Ayan po. Ang laki po, di ba?
sa mga puno-puno. Kung pwede lang dyan umakyat, aakyat na ako sa puno na yan.
Tara na, tara. Doon doon tayo. Andun ata.
Baho ng kilikili mo.
Wala po kami nakita.
Pagka na-third si mama. Parang may naririnig akong umiiyak dito.
Mananakot ka lang dito eh.
Saan ba tayo nanghanap dito?
Ah, ayan ah. Gagamba.
Ayaw! Bala kayo dyan.
Laki po niyan. Di po kayo makahanap. Sigurado ata. Wala naman sapot pa rin. Ah, ayun oh. Ayun oh. May gagamba po doon sa dahon ng angga.
Kung pwede lang dyan bumaba, bababa na ako dyan. Mangga yun dyan. Kaya hanap-hanap po na ako ah. Pag may nakita kayo, sabihin niyo. Susunod na lang ako kay Kuya. Sakto pag to may botsogin dito.
Ito, wait lang. Sapot eh.
Lalaki naman bato dito. Ang hihirap maghanap. Eh, huwag ka na sumama. Sabi ko sa'yo, huwag ka na.
Ayun po kagad, may gagamba po kagad oh.
Nasaan? Ay, pangkain na lang sana to. Ito.
Kuya!
May, may sinasabi si Kuya Eric.
Ayun po doon, ang laki oh.
Ito pero. Kaso, huwag na yan. Ito na lang.
Laki, gagi.
Patingin, nasan?
Yun oh.
Nasaan?
Hindi ko alam kung nga eh.
Asan?
May ilan pero pula pa, adik.
Asan?
Ano?
Ah, ayun.
Wala ah.
Siya, ayun oh, malaki unti.
Saan?
Par tunay na. May sapot, may sapot.
Ayaw! Akin na lang tara.
Ito. Ayun dito, peke. Sabi ko, hindi to peke. Ano to? Hindi yan melon.
Kuya, pag pinalobo mo to, sobrang laki ng lobo nito. Tignan kayo na, sasulok na tayo ng imbor, ng ano, baba.
Dito imbornal, baliw.
Saan ko?
Ano to, ano to, ano to?
Par, parang nakababa na tayo ng
Ha? Wala ba tayo?
Tayo makikita.
Ha? Ito pa oh. May sapot po dito, Gars.
Kuya, natatakot na ako.
Huwag ka na kasi sumama kung bakla ka. Ha? Ito, mala. Ang tigas. Kunat to. Kunat, nadadala yung dahon. Ah, ang dami langgam.
Bahala kayo dyan. Ako tatakbo!
Lagi. Putot na! Nakaapak ako ng ihi. Putik. Kadiri, ang panghigagi.
Tapos natin pag-usapan. Eh,
Kadiri. Ang init.
may titignan lang ako dito sa baba.
Kaninong ihi kaya yun?
Baka ihi na pusa.
Hoy, bawal dito.
Ah, kasi meron pusa doon, oh.
Bawal dito. Bawal dito sa partidos videos. Ano to?
Partida.
Tigas.
Laki-laki.
Asan?
Akin yan.
Asan?
Akin yan.
Nasaan? Ay, ayun, Gars.
Ayun, ang laki, oh.
Ge, kuha mo muna, Bards.
Kuya, may naririnig akong umiiyak. Kung naman, patakot-takot ka, lagi ka na lang ganyan. Puro kong otik eh.
Sana meron dito.
Wala na ako to eh.
Ge, pag nakuha mo, bibidyon ka. Ano
Astig, patay na yung bulinggit.
Lagagi, ano?
Patay na yung bulinggit.
Ito, Gars.
Di na kasi nakakain no, kuya.
Gar. Ha?
Nang butchoge? Hmm, hindi ko makuha.
Asa?
Kuya, pakuha daw ng butchoge.
Wala, mas matangkad ka sa akin, par.
Gastig. Ay, kala ko sapot.
Wait lang, saan tayo, guy?
Gastig, may silang electric pan dito.
Wala dito butiki.
Doon ka na nga, Third.
Ay, butiki.
Doon na.
Gagamba.
Huli ang ka na lang namin.
Kung gusto niyo magpahuli ng gagamba.
May parang
Ay, par! Sabihin mo kaya dito kung gusto nila magpahuli ng gagamba. Ah.
Gusto niyo po magpahuli ng gagamba dito po kayo sa Burulan. Dasma Marinas lang po dito.
Oh, order po kayo dyan. Madami po tong gagamba.
So, dito po.
Order na lang po kayo.
Yan po, gagamba po. Laki po niyan.
Tiger rin po ata yan o Black Panther.
sabi mo, sabi mo, nagtitinda po kayo.
Wag.